Happy birthday to you! Bulo! Yeah! Po sa dami ng beneficiary ng Team Daddy Frankie, kagaya kanina, pabili na naman ako ng mga gamot nila. Pricey din, lalong-lalo na yung gamot. Sino yung binilhan natin ng gamot kanina? O si Kuya Junjun. Kain na, kain na! Kakainan na! Kakainan na!
Caramel with vanilla.
Sarap. <laughs> No, anong wish mo para kay Yaya?
Sana maganda ka lagi.
<laughs> Sino tumatabi sa kanya paggabi? Nakita mo, di ba? Sino? Ituro mo. Sino pumasok? Ah! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, andyan na si Kuya Ken. Dito nga. Ay, kape ko lumalamig. Ah, ang sarap. Iboblo na natin. Ha?
Kulay pink.
Bye-bye. <laughs> Nagmamadali kasi. Sinabi lang namin na candle. Basta candle.
Ang namali ah. Pink Kuya JR ah.
Kasi nadaanan lang talaga namin yan mga kababayan, mga kabarangay. Eh, sa naalala ko, birthday daw niya. Kaya yun. Mahangin, bro. Ayan. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Oh, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Bulo! Yay! God bless! Yan mga kababayan, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At samahan niyo po kami mga kababayan, pag-pray natin na sana pati si Kuya JR gumaling na po siya. Ganto lang po kami dito mga kababayan, simple lang. Hindi kami masyadong nakakapaggastos sa mga ganitong okasyon. Dahil alam nyo po sa dami ng beneficiary ng Team Daddy Frankie, kagaya kanina, nagpabili na naman ako ng mga gamot nila. Kaya medyo pricey din, lalong-lalo na yung gamot. Sino yung binilhan natin ng gamot kanina?
Kuya Junjun.
O si Kuya Junjun, binilhan na naman namin kasi may resita po yan. Medyo mahal talaga. Kaya yun ang priority ng Team Daddy Frankie, yung mapagaling ko sila. No? Kung sa pagkain naman, araw-araw meron naman. Pero pagdating sa mga ganito, simple lang ang gusto ng Team Daddy Frankie dahil may mas priority. Ang importante, na pag-blow ng candle. Kaya sa inyong lahat mga kababayan na nakakapanood, Sa lahat po ng nakakilala sa beneficiary ng Team Daddy Frankie, lahat po ng sumusuporta, at lalong-lalo na sa mga sponsor natin na walang sawang tumutulong sa amin, sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa, mga kababayan natin OFW, wala po akong sawang magpapasalamat sa inyo. Okay? Kain na! Kain na! Kakain na na! Kakain na na! Ano una mong kakainin? Ay, no choice pala. Tinapay lang. <laughs> Ah, no choice pala. Sino yung wala? Okay, bigyan mo sila. Lagyan mo ng palaman. Hindi, bigyan palaman.
Okay po.
O, tapos ito. Si Yaya. Saan si Yaya? Lato ya! Uy, galing. Galing, oh. Galing ng ano natin. Woo! Anong flavor to?
Caramel.
Caramel.
Caramel with vanilla.
Sarap. <laughs>
Ay,
Yeah, dito nga. Bigyan. Bakit baso plato?
Ay, eto, plato.
O, ipag-slice mo sila. Dali. Ayan, pag-slice mo sila. Bigyan mo sila.
hindi ka kumantay ah.
Happy birthday!
Ano wish mo ya? Kay JR?
Dumami handa ko.
Sana may handa ako. <laughs> Sabi kay Junjun.
Sabi ni Kuya Jojo, sana may handa siya.
Ito, tissue natin. Bigyan ako tissue. Isa pa! Isa pa! Tikman natin yan. Tara na. Bigyan mo yun. Okay na ako. Isang kutsara lang ako. Ha?
Dumami handa ko.
Hmm? Parang red ribbon din. Hmm? Sarap. Hmm.
Dads, may request, may wish daw si ano.
Brought to you by BW.
Anong wish mo kay JR?
Sana dumami handa ko.
<laughs> Sana dumami handa ko.
Ano? Ano? Dumami ang tao?
Dumami handa ko.
Ay, dumami handa mo.
Dumami birthday ko.
Kaya mo sa sunod, paramihin natin yung handa mo, ah.
Yan, paabot yung ano dyan.
Bigyan din tinapay ito. Ay, yung coke nila. Ayun.
Okay.
JR, masarap.
Kainan na!
JR, masarap, JR. JR, sabihin mo salamat, JR.
Kuya, bigyan mo na kuya.
Salamat.
Daddy Frankie.
Ano?
Daddy Frankie.
Ano nga?
Salamat.
Ah, salamat.
Dumami handa ko.
Di ba? Nakakatuwa mga kababayan. Dati-rati, takot na takot sa tao to. Ngayon, di ba? Nung dinala namin dito mga kababayan, Doon lang siya sa kubo. Ayaw umalis yan, takot. Di ba? Pero ngayon, after isang buwan yata or after ng siguro mga isang buwan kalahati, yon, nakalipat na siya sa loob. Step by step po yan, di ba? Dati doon pa sila kahit si Ate Tintin, di ba? Oh, ba't walang tsinila si Ate Tintin? Ang dami tinapay ni Tintin ah.
<laughs> Kinuha yung dalawa.
Ha?
Gutom.
Gutom.
Ha?
Gutom.
Ah, gutom ka! <laughs> Lagi ka naman gutom eh.
Gutom, kain na kain yan eh.
Ha? Bakit laging gutom si Ate Tintin?
Masarap. Tataba na yan.
Ha? Sige na, bakit laging gutom ikaw?
Hindi ko alam.
<laughs> Bakit di mo alam? Alam mo, Tin, natutuwa yung mga viewers natin sa'yo. Kasi sabi nila si Tintin maganda na, tapos gumaling na siya. Ano sasabihin mo sa kanila?
Salamat.
Oh, may request ka ba sa kanila?
Sana patuloy kayong manood kay Daddy Frankie.
Ay! Yun! Bakit? Bakit gusto mo manood sila kay Daddy Frankie?
Kasi natutulungan niyo sila.
Ah, kasi natutulungan yung mga kagaya nyo, ano? Okay, kain ka tinapay. Kayo rin, oy guys, kape na kayo.
Magaling na si Tintin.
Oh, happy. Si ano, anong wish mo para kay Yaya?
Magaling.
Sana maganda ka lagi.
<laughs> Sino pumapasok sa, sino tumatabi sa kanya paggabi? Nakita mo, di ba? Sino? Ituro mo. Sino pumasok? Ah! <laughs> Pumapasok si JC doon?
Huli.
Allah!
Huli.
Tinuro. Ay,
Pumasok ako! Ayos ka!
hindi magsisinungaling yung mga yan. Sinasabi ko sa inyo. Oh. Pero sana maganda lagi.
Mm.
Oh, para.
Para, kuwan, minab yung asawa niya.
<laughs> Okay, basta bantayan mo sila lagi. Ibulong mo sa akin kung kailan pumapasok si Jesse, ha? Para bugawin ko sila. <laughs> Pag pumasok, nararamdaman mo. Nakita mo, <laughs> nakita mo pumasok. Oo. Anong ginagawa pag pumasok?
Ano po, di ko alam.
Oh, <laughs> ano?
Ikaw ka, Tintin, ah.
Ba't di mo alam? Hindi mo pinakiramdaman?
Hindi.
Wala kang narinig?
Hindi, wala.
Oh, tahimik sila. Baka nagaganyan dahan-dahan. Dahan-dahan sila. Pero nakita mo lumabas si Jesse nung lumabas.
Mm, ah.
Pagod.
Hindi ko alam.
Hindi mo. <laughs> Jesse, animal ka. Nahuhuli yung nagbabla si Yaya, oh.
Hindi.
Malakas ba si Jesse?
Ay, hindi ko alam.
Hoy!
Hindi ko alam, sir.
Ilang beses pumasok si Jesse sa kwarto nila?
Hindi, pumapasok si Jessie sa room pag humiram.
Oh, bakit ba tinuturuan mo?
Hindi.
Siya lang tatanungin ko.
Hindi, pag humiram ng
Nakailang pasok siya?
Isa.
Oh, isa.
nail cutter, yun nakita niya.
Pati ba naman nail cutter?
Oo.
Mababaw.
Nail cutter. Damay.
Hindi, humiram siya ng nail cutter. Promise. Nakain na, kain na.
Okay, basta pagka pumasok ulit, timbre mo sa akin, ha? Oo. Okay? Ay, Kuya Junjun, gusto mo pa?
Ayos si Tintin ah.
Ha? Gusto mo pa? Bakit kinakamay nyo?
<laughs> Enjoy na enjoy sila sa kamay. <laughs>
Ba't kinakamay nyo? Atin, gusto pa?
Mm.
Ah, ang dami na.
Enjoy na enjoy.
Ay, oo, hindi pwede sobrang matamis pala.
Ha?
Hindi, sige, kainin mo. Pero tama na yan.
Mag-hyper.
Hindi kasi pwedeng sobrang matamis pala sa mga tuma, guys. Oo. Kasi mag-hyper sila. No? O sige na, kayo naman, kain na. Maraming maraming salamat, mga kababayan.
Magwi-wish pa si Ate Tin kay JR tsaka kay Junjun daw.
Ha? At, Tin, mag-wish ka daw para kay JR. Lakasan mo.
Gagaling na siya.
Gagaling na siya.
Mm.
Bukod sa gagaling, punasan mo yung uso mo.
Sana dumami birthday ko.
Ha?
Sana dumami birthday ko.
Sana dumami birthday mo. Punasan mo yung uso mo. Oo. Si JR, tingin ka naman doon. Kain ka ng kain, di ka naman tumataba. Anong wish mo? Ha? Ha? Busog na. <laughs> Siyempre, birthday mo eh. Kailangan ikaw mabusog.
Tawa din.
Ha? O, yan. Madilim na. O, bye-bye tayo. Bye-bye. Happy, happy.
Bye-bye din.
Bye-bye.